Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Mercelinda Bakay. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw po from starter to finisher agad? Huwag na pong pakainin ng grower feeds? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tamang pagpapakain po ng ating mga fattening. Ang pag-aalaga po ng mga fattening po mga kaibigan, mula biik hanggang maibenta, mayroon po siyang angkop na stages. So ito po yung starter stage, grower stage, at saka finisher stage. Kung anong stage po iyan, mayroon din po yung angkop na feeds kung ano pong ipapakain. Kung starter stage, starter feeds. Kung grower stage, grower feeds. Kung finisher stage, finisher feeds din po ang inyong ipapakain. Sa tanong po nating subscriber po mga kaibigan, kung pwede ba raw starter, finisher agad, huwag na daw pong pakainin ng grower feeds. Ang aking pong maipapayo po sa iyo kaibigan, kung gusto niyo pong magkaroon ng kita at hindi malugi sa pag-aalaga ng mga fattening, at para paabot niyo po yung mga ideal target weight doon po sa expected harvest date ng mga fatteners nyo, pakainin niyo po ng maayos ang inyong mga alagang fattening. Sundin niyo po yung feeding guide, kung anong stage, yun din po ang ipapakain niyo yung feeds. Huwag po yung starter and then finisher agad. Kasi po kapag ganyan pong pamamaraan ang papapakain nyo sa mga alagang baboy nyo, sa grower stage pa lang, finifinisher nyo na kasi hindi nyo pinapakain ng grower feeds. Ang problema po dyan ay hindi po gaanong lalaki, hindi po gaanong bibilog, hindi po gaanong lalapad yung mga baboy nyo. Kasi po, ang ibig sabihin ng grower stage, yan yung pong panahon na sobra pong paglaki ng baboy. Yan po yung panahon na yung mga baboy po ay palaki yung kanilang pangangatawan. Palapad yung kanilang pangangatawan, pabilog yung kanilang pangangatawan. Kaya nakadesign po yung grower feeds para sa mga panahon na iyan. Para tulungang mas mabilis lumaki, mas mabilis bumilog yung katawan ng mga alagang fattening nyo. Ngayon, kapag pinapakain niyo po yan ng finisher feeds sa grower stage, ang problema po dyan mga kaibigan, hindi po gano'ng lalaki yung mga fatteners nyo. Kasi po, ang kinakain niyang feeds ay hindi po grower, hindi po pangpalaki, kundi pangpabigat po yung pinapakain yung feeds. Ang finisher feeds kasi mga kaibigan, yan po ay pangpabigat, hindi po yan pangpalaki ng alagang baboy natin. So ngayon, kapag nasa grower stage siya, siya po tumutubo pa lang. Ang pinapakain niyo po ay finisher feeds, siya po ay tumutubo pero mahina lang po yung kanyang pagtubo. So pagdating po ng harvest date, yung kanya pong timbang po ay mababa kasi hindi po siya gaano kalaki as expected po kapag pinapakain niyo po ng grower feeds. Ang diferensya siguro dyan mga kaibigan, nasa 20 kilos po ang diferensya niyan kapag hindi nyo papakainin ng grower feeds yung mga alagang baboy nyo. Pagdating po ng harvest date, yung pinapakain po ng grower feeds ay halimbawa titimbang po ng 100 kilos pataas. Ngayon, kapag yung mga baboy nyo po ay hindi nyo po pinapakain ng grower feeds, diretso po kayo nag-finisher feeds, siguro yung timbang yan, mga kaibigan, ay nasa 70 to 75 kilos lang. Swerte na kung aabot pa ng 80 kilos pa yan, mga kaibigan. Kasi po, sa panahon na siya po ay nasa grower stage, hindi niyo po siya pinakain ng tama. Kaya hindi po siya tumubo ng husto at hindi po siya bumilog ng husto po, mga kaibigan. Kaya atin pong tandaan, para tayo po ay magkaroon ng kita sa pag-aalaga ng fattening, atin pong pakainin ng tama according po sa stage ng baboy po, mga kaibigan. Starter stage, starter feeds, grower stage, grower feeds, finisher stage, finisher feeds po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana po ko nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa tamang pagpapakain ng patabaing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.